Wala ba kayong mga mata?
Malinaw na malinaw po, Doña Victorina, at higit na malinaw kaysa sa iyong mga mata. Pero sa katitingin ko sa iyong kulot na buhok.
Kayo ang may karapatang maupo rito, Padre Damaso.
Hindi. Kayo ang mas may karapatan dito.
Kayo ang matagal ng kaibigan ni Kapitan Tiyago, kumpesor ng kanyang may bahay. Higit na nakaangat kayo sa akin kung pag-usapan ng edad, ranggo at pamamahala.
Kung tutuusin, kayo ang kura paroko sa distritong ito. Marapat lamang na umupo ka riyan.
Kung iyan ang pag-utos ninyo kanakin, wala akong magawa kundi sumunod.
Hindi ko naman ipinag-utos ang pag-upo niyo.
Ginoo, nasa daigdig tayo ng tao, hindi sa daigdig ng espiritu. Kayo ang marapat na umupo rito.
Hindi ba po kayo sasali sa amin, Don Santiago?
Huwag! Huwag kang tumindig. Ang pagtitipong ito ay hinanda para sa maluwalhati mong pagdating. Teka, ang tinola. Ihain niyo na ang tinola. Naghanda ako ng tinola para sa iyo dahil alam kong hindi ka nakakatikim nito.
Gaano katagal kayong nawala sa Pilipinas?
Mga 7 taon po.
Maaaring nakalimutan na ninyo ang bansang ito.
Ako po ang nag-aalalang baka ang Pilipinas ay nakalimot sa akin. Nagtataka po ako kung bakit sa tinatagal-tagal ko sa ibang bansa. Nung isang taon na po ako nakatanggap ng balita, parang isang estranghero po akong hindi man lamang nalaman kung kailan at kung paano namatay ang aking ama.
Nasaan po kayo? Bakit hindi kayo tumelegrama? Nakarating sa Pilipinas ang mensahe namin na ikasal kami sa aming bansa.
Nasa Hilagang Europa ako, sa Alemanya at sa Polandia.
Kayo po na mukhang marami ng lugar na nalakbay. Ano po kaya ang pinakamahalagang bagay na inyong nakita?
Kung susuriin, sa mga bansang nadalaw ko na, napansin ko pong ang kanluran sa karilitan ng mga mamamayan ay katimbang na tinatanggap nilang kalayaan o kawalan nito.
Wala na ba kayo nakitang iba bukod dyan? Mukhang hindi sapat na mag-ibang bansa at gumasta ng malaking kayamanan kung katiting na katalinuhan lamang ang iyong makukuha. Aba, sino mang munting bata ay nakakaalam niyan?
Huwag po kayong masurpresa kung bakit pamilyar ang pagtrato sa amin ng buti ni Kura. Ganyan po niya ako tratuhin nung bata pa ako. Ipagpaumanhin ninyong maiwan ko kayong lahat. Kadarating ko lang kanina, subalit may kailangang puntahan po ako bukas na bukas din. Hindi ko malilimutan ang gabing ito. Mga kasama, para sa Espanya at Pilipinas, uminom po tayong lahat. Magbabalik po ako bukas bago magtungo sa San Diego. Kailangan umalis ako ngayon din. Kayo na ang bahalang magpaumanhin.
Nakita mo, nakita mo, iyan ang tinatawag na kapalaluan. Hindi niya tinanggap na mapagsabihan ng isang pari. Mo ko sila na mag-asta gayong nagmula lamang sa Europa.